Pag sumama si Yayoy, sama ko. Pag di siya sumama, <laughs> hindi ako sasama. Tsaka kapag hindi siya sumama, sign na to para bitawan ko na kayong dalawa ni Joanna.
Hindi pwede yun. Naiilang kasi ako pag kaming dalawa lang. Gusto ko alam kung anong gagawin ko.
Hawakan mo yung kifi niya. Yun yung gagawin mo. <laughs> Ayaw mo? Ayaw mo sa kifi ni Joanna? <laughs>
Tutulungan mo kung saan kami pupunta.
Henry, pag ako nagturo sa'yo kung sa'yo pupunta, sogo agad.
Boss! Sabi ko sa'yo, darating yan eh.
Let's go! Kasama si Petty?
Yes.
Double date? Double date pala trip nyo, tapos ako aayain nyo mag-isa. Di ba ginusto nyo to? O, ayan, apat tayo sa likod. Sira ang gabi nyo.
Aray ko!
Sige ngayon, no?
Wala nang date.
Kiss mo yung flower ko!
Magagana!
Nandito tayo ngayon para i-vlog yung dalawang couple na pinakita ko. Okay na yan, may papakita ako. Ano yan?
Chocolate yan. <laughs> Para chocolate.
Ano yan?
Kala ko kasi ito na yung part 69.
Part 69 ka na kagad.
<laughs> Ayaw mo?
<laughs> Papakita natin sa buong tao kung anong dala mo.
Titikman mo naman yung bulaklak ko.
No.
Taba ng bulaklak mo ah.
Sarap to. Yung bulaklak ko, gusto mo rin bang tikman?
Wala.
Di ba naniligaw si Henry?
Oo nga no.
May mukha mo? Nasa may mukha mo? Kakairita.
Ang aarte niya naman. Ang arte niya sa totoo lang. May kayo dyan. <laughs> Lumalaga.
<laughs>
Oh, huwag ka mag-hotdog. Bawal. Sana all may hotdog. Sana all may hotdog.
Ano yan?
Bakit?
Gusto mo na maging independent?
Binubuksan ko lang yung pinto!
Ako dapat magbubukas. Ayan, pumasok ka.
Binuksan mo yung pinto eh!
Ay, andito si Henry. Ulitin mo sinabi mo.
Ante?
Ulitin mo.
Pupunta dito si Joanna.
O tapos?
Magde-date kami.
O tapos?
Sama ka.
<laughs>
Hindi ko alam may pag-date eh. Sama ka.
Ayoko! Hoy! Ilang beses na ako naging third wheel sa mga episodes niyo. Hindi.
Eh, hindi ko nga kaya. Kailangan ko kasama. Kasama ka. Sama ka, tayo.
Ayain mo si Yayoy, para hindi ako third wheel. Pag sumama si Yayoy, sama ko. Pag di siya sumama, <laughs> hindi ako sasama.
Sige ba
Tsaka kapag hindi siya sumama, sign na to para bitawan ko na kayong dalawa ni Joanna.
Hindi pwede yun, te.
<laughs> Gagi. Seryoso ko, ayain mo si Yayoy. Pag sumama siya, sasama ako. Sige. Pag di sumama yan, ayoko ah. Kaya mo na yan. Big boy ka na. Kaya mo na makipag-date. Diyos ko naman, Henry!
Tayo ko lang reply.
Puro kasi suntukan alam eh. Suntukin mo si Joanna kapag hindi mo alam kung paano gagawin.
Akin na. Naiilang kasi ako pag kaming dalawa lang. Gusto ko kasama ka lagi.
Gusto mo sa ano agad?
Kasi hindi ko alam kung saan kami pupunta. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kaya kailangan kasama ka.
Hawakan mo yung kifi niya. Yun yung gagawin mo.
Tama ka na.
<laughs> Ayaw mo?
Ayun.
Ayaw mo sa kiffy ni Joanna? <laughs> Totoo nga.
Hindi, nag-reply na, sama daw siya.
Ayaw mo? Ayaw mo?
Ha?
Sa kiffy ni Joanna? Pat niyo?
Sumama na ako. Kasama na si Boss Yayo eh.
Pag sumama ko, hawakan mo yung kiffy ni Joanna. <laughs> So ano na? Tama, niligaw ka na talaga. No! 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 Oh! <laughs>
Tagal-tagal ko hinintay yun eh. Kumuha lang ako ng ano, tamang tiyempo.
Wow.
Ayun yung tama.
So, sasagutin ka niya o sasagutin mo siya?
Siyempre siya yung babae, siya yung sasagot sa akin.
Ah, siya yung sasagot.
Oo, ako yung manliligaw eh.
Ah. Ah. So, she fell first, but you fell harder. <laughs>
Tutulungan mo kung saan kami pupunta.
Henry, pag ako nagturo sa'yo kung sa'yo pupunta, sogo agad.
Huwag ganun.
Yun ang... Lalaki ka. Dapat ganun. <laughs>
Pag mahal mo yung tao,
Oh, ipaglaban mo. Oh, sasuko ka. <laughs> Oh, well, gentleman ka.
kailangan gentleman ka. Kailangan, oo, oo naman.
Gentleman ka. Oh, linisin mo yung bahay.
Mamaya.
<laughs>
Date muna kami! Sama mo ate. Di, inisip ko yung pag-uwi.
Saan ka magpapaturo? Eh, di pinahawak ko na sa'yo kiffy ni Joanna. <laughs>
Huwag ganun. Tulungan mo lang ako, te, para ano.
Pag dumating si Yayo, tsaka ako sasama.
Darating na yun.
Oh.
Papunta na yung dito. On the way na yun.
Okay. Maliligaw ka lang, flowers.
Oo nga pala, no?
O, diba?
Bibili ako mamaya.
Kiss mo na lang yung flowers niya. Eh! <laughs> Kiss yung flowers.
Mahal, hindi ko kasi alam kung paano eh. Sa ano mga second
Yan nga. Gusto ng mga babae yon.
nakasama kayo? Lahat kasama tayo.
Hawak kiffy. <laughs> Yun nga tayo nito kiffy ni Bestie. Sus walang hahawak sa kiffy. <laughs>
Soon!
Swear! Ang bulaklak.
Eh, hindi na si Oil, malapit na.
<laughs> Sara, ang bulaklak. Ano na, andyan na?
Eh, malapit na.
Wala pa.
Malapit na.
Napakasinungaling mo.
Ano nagpa-park na.
Isa ka sinungaling na nilalang.
Ito na. Ayun na.
Sasara ang bulak.
Boss! Sabi ko sa'yo, darating yan eh.
Ano?
Supportive na boss ko yan eh. Best friend ko yan.
Sasama ka sa Sogo?
Huh?
First date nila Sogo.
Ah, so go! Sabi dito, kakain daw tayo!
Maglalaro. Shooter ka.
Ay, ako nagmamadali. Gutom na gutom pa naman ako ngayon.
Maliligaw. Huh?
Libre ko, boss.
Sabi kakain daw, di ba mo?
Libre mo?
Libre ko. Pera ni ate.
Libre mo?
<laughs> Libre ko, pero pera ni ate.
Oh, dito ako sasama. Tingnan mo, alam ko may pera yan, ayaw maglabas eh.
Dito ka mo. Meron niyo.
Tinuturuan ko siya kung paano kumiss ng flowers si Joanne eh. Bigla kang dumating. <laughs> Kumakanta ako ng bulaklak. Team song nyo na yun ah.
Kiss of the flower.
Ay!
Seminar kita.
Expert! Ito ang expert!
Paano yan, boss?
Seminary!
Paano yan, boss?
Eh!
Bubuka ang bulaklak, papat.
Papasok si Henry!
<laughs>
Kailangan kasama pa kasi eh. Let's go!
Yes?
But, ay, hi!
Nagsama ko ba?
Kasama si Petty?
Hmm. Yeah.
Double date?
Okay.
Nasa si Peter? Sumama ka nga doon!
Saan, te?
Magda-double date sila. Wala ka.
Mamaya ka na mag-edit. Magta-double date sila doon?
Istorbo lang ako dyan, te, ha?
So mukha akong ano, pet? Sumama ka na lang. <laughs> So, double date? Ikaw napaka... Mga high kayo, eh, no? Double date pala trip nyo, tapos ako aayain nyo mag-isa.
Hindi, ako wala akong alam.
Sasama ko yung...
Magde-date talaga dapat kami dalawa.
Wow!
Wala akong alam.
Wala kang alam.
Eh sabi nito, lilibre niya daw.
Sino kasama mo sa date?
Si Petty.
Si Petty. O tapos, sinaya ka ni Henry.
Para libre.
Ita-third wheel mo si Henry.
<laughs> Para...
Wag ako! Alam kong alam nyo to! Peter, doon ka sa likod. Doon ka sa tambucho. Doon tayong tatlo babae sa likod. Maghiwa-hiwalay kayo. Gusto nyo to, di ba? Ina nyo.
Pare naman eh.
Saan si Peter?
Doon ka sa harap, ano? Doon ka sa harap, Henry. Dito si Peter sa likod, all girls.
<laughs> Girls.
<laughs> All girls.
Masyado mo kami inaano.
Ako ang inaano nyo.
Paano tayo makakapag-date?
Mamaya.
Ay, wow, sorry. Anak, naka-istorbo ako, Petty.
Huwag ka maano, Bi. Sagot niya.
Hoy, ka.
Huwag ka kumontra.
<laughs> Bagsak sa'yo, Bill. <laughs>
Ah, funny. Paano makakapag-date? Ano Facebook mo? Bablock kita. <laughs> Di ba ginusto nyo to? O, ayan. Apat tayo sa likod. Hindi kasya. Videohan mo ako. Tatandong ako sa inyo.
Pare!
Masisira ang gabi nyo.
Aray ko!
Sige ngayon, no?
Wala nang date.
Kiss mo yung flower ko.
Wala nang date na magaganap.
Kiss mo yung flower ko! Gusto niya to, ha? Hindi na to date. Bonding na to. Wala na, Henry. Wala kang panliligaw na gagawin. Kung gusto mo manligaw, magsogo ka.
Ba't mo sumama, boss?
Pare, ba't?
Ano?
Petty.
Hindi ko isasama asawa ko.
Bakit niyo ako kasama?
Nagalit tuloy si ate.
Ano? Ba't sogo agad?
Ba't so ba?
Tinuruan na siya ni Yawi kung paano i-kiss yung flower mo.
Hoy!
<laughs> Teka, ikakat ko ba yon?
Grabe naman.
Wag, no?
Hindi ko tinuruan. Tuturuan ko pa lang.
Hindi ko ikakat yon. Papakita ko kung paano kinikiss ni Henry yung flower ni Joanna.
Pare!
Sogo date! Ngayon! Ngayon mismo! Magcha-check-in! Oh my God! Keep it the best, part 69. <laughs> Ayan na, dito tayo ngayon para i-vlog yung dalawang couple na couple. Diyos ko. Tinan mo, inaya ko ng date. Sino kasama ko? Ikaw? Saan ako pepesta niyan? Sa gitna. Mm. Saan?
Harap ko si Peter.
Kaharap ko si Peter. Peter, doon ka sa kabilang table. Oo, magmi-meeting kami. Bakit ganyan?
Bakit? Kakain lang tayo.
Tapos after nito, sa Sogo, kasama din ako. Okay. Tara na dito, tumabi ka na dito.
Eh,
Ay, hindi. Tanga ka. Alam mo, konti na masusuntok na kita. Doon kayong dalawa, maghiwalay naman kayo. Sige na. Anong pare?
date nga eh.
Anong pare?
Date nga eh.
Pwede ba kayo mag-date, magkasama kayo dyan? Gumitna ka sa kanila, Peter, ah.
Bakit?
Wala na nga si JJ, pagigitnain mo pa dyan.
Ay, ano dala mo?
Bag mo.
May nakita ko. Okay na yan. May papakita ko. Nakita ko.
Ano?
Ano yan?
Chocolate yan! <laughs> Para chocolate yan!
Ano yan?
Patingin?
Ano yan? Kaingay mo.
Chocolate yan!
Ano yan?
Patingin, patingin.
Ano to? Ba't may dala ka condom? Alam mo ba gagawin niya ni Henry? Alam mo ba to? Alam mo to?
Hindi ko nga alam tayo ano ba yung chocolate.
Bakit may ganito si Joanna?
<laughs>
Ano to? Nagre-ready? Oo.
Ano ganyan ka?
Pare kasi, kala ko kasi ito na yung part 69. <laughs>
Ang layo pa, nasa
Pare!
Okay.
part pa lang tayo.
Ano?
Ang ano na?
Ang layo pa ng part eh. Ba't part 69 ka na kagad?
Ayaw mo?
<laughs>
<laughs> Hindi nakasagot.
Mag-ready kayo pag babae naghanda. Pustahan tayo. Ano yung panty nito tsaka bra, magkakulay din, oh.
<laughs> Terno. Yan.
Ligaw pa lang, bre. Wag kang ano, wag kang abusado.
Pare, ang ano na yan?
Naaabuso si Henry, oh.
Wow, siya pa talaga. <laughs> Ang ano,
Oo.
O ba't ka may
pre?
Ilan to?
dala niyan?
Ah.
<laughs>
<laughs>
Prepared? Bakit?
Pare mo ba napakita?
Ah, ganon.
<laughs>
Grabe ka, nakakahiya ka naman.
Nag-ready lang naman ako.
Nag-ready ka in case of emergency. If you break my glass. <laughs>
Bi, tikman mo naman yung bulaklak ko.
Okay.
Sarap to.
Ang taba ng bulaklak mo ah.
Sarap to. <laughs> Sarap.
Ano ng bulaklak mo?
Sabi sa'yo eh. Eh, yung bulaklak ko, gusto mo rin bang tikman? Titikman mo lang.
Grabe ka na.
Pare!
<laughs> Apatikim may bulaklak mo. Ah, ba't pa ganun ka? Ba't ganun ka? Ba't ka gumanon? Picture ang bulaklak!
Pare!
Sabi niya, patikim ko. Sige, patikim mo yung bulaklak mo. Gumanon siya.
<laughs> Pare, hindi ba kasi pwedeng totohanan?
<laughs> Hindi, pre, wala makatotohanan doon. Ba't ka gumanon? Wala ka naman ito. <laughs>
Pare! <laughs>
Ah, patikim mo na yung bulaklak mo.
Ah?
Wala. Bakit ganyan? Eh, di ba naniligaw si Henry?
Oh.
Mm. Bakit ikaw yung parang sweet?
Oo nga no.
<laughs>
Eh, ko yung may bulaklak, eh.
Oo nga no, di ba?
Wala naman akong bulaklak eh.
Ay, <laughs> gusto mo tikman?
Hindi.
Mamaya yung hotdog, yung order ko hotdog. Papatay mo sa'yo.
<laughs> Gusto
<laughs>
Kadiri ka talaga.
ko yung hotdog. Eh, mas favorite mo din yung bulaklak.
Ah, same.
Chop. Chop ng bulaklak.
Ako ang idea ko yun.
Talaga.
Sarap yung bulaklak ko. Para sa akin yan.
Siyempre.
Sarap naman may nag-aalaga sa akin.
Pag gusto mo, gusto mo na to.
Okay.
Wait lang.
Hoy! Masagsay mo naman ako! Kaya mo yung sarili mo. Kain ka lang, kain ka ako. Gutom na ako eh. Kaya mo na yan.
Subukan mo.
Subukan pa kita?
Subukan mo.
Ah.
Sweet.
Nahulog!
Mayang!
Ah, asim!
Asin mo.
Ah, mas maasim ka! Ah, mas maasim ka! <laughs>
Ketchup yung mukha mo.
B. B. Hindi mo pupunasan?
May mukha mo? Yan yung mukha mo.
Oh, ketchup.
Punasan mo nga. Punasan mo yung mukha mo. Kakairita.
Grabe ka naman sa akin.
Ang aarte niya naman. Ang arte niya sa totoo lang. Kumain kayo dyan.
<laughs> Nangyari sa'yo, boss?
Ito yung epekto na walang jowa. Ang arte niya, sa totoo lang, ang arte niya.
Pre, punasan mo yung sarili mo.
<laughs>
Sino nakaalala sa'yo? Ha? Sino?
Nakaalala.
Number.
Number?
Sino po kayo? Sino nakaalala sa'yo?
Ang samit lang ako sa kinakain ko, maanghang.
Ganun yun. Sino nakaalala sa'yo?
Anong pinagsasabi mo dyan? Baka kang baliw ah.
Sabihin mo na, sabihin mo na.
Okay.
Sino?
Ewan ko.
Sino nga? Sino doon?
Sino daw nakaalala sa'yo? Baka yun yung kumurot ng pisngi mo nung isang araw. Ay, hindi ba niya alam?
Ah, may kumurot sa'yo.
Ah!
<laughs> Hindi ko maalam yun. Hindi ko kilala yun eh.
Kurutin kaya kitang buong katawan. Gusto mo?
Mata mo lang ang walang kurot. <laughs> Hotdog!
Oh, ito na yung hotdog ko, tikman mo na.
No!
Tikim mo nga.
Oh, lagyan mo din ng condom para safe yung hotdog.
Pare ka.
Oh. <laughs> Diyan mo laga. <laughs>
Init.
Oh, huwag ka mag-hotdog. Bawal.
Gusto ko nun.
Hindi. Gusto mo?
Masarap yun.
Gusto mo? Gusto mo umpog ko ulo mo?
Masarap hotdog.
Bawal!
Gusto ko yun.
Ipako, ipako.
Bawal sarap na hotdog.
Boss, hotdog lang yan.
Masuntok ko.
Pengi ako hotdog.
Mainit, ipako.
Lalawayan ko lahat yan.
Pengi hotdog.
Ay, nib.
Sarap naman ang hotdog mo, oh.
Paano? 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 <laughs> Gaganyan mo yung hotdog niya? Sige nga, Henry.
Tingin nga.
Pakita mo kung ano gagawin mo sa flower niya.
Sana all may hotdog. Sana all may hotdog.
Bunganga mo, maano ha?
Oh.
Ayoko.
Ang arte mo ha? Boss, oh, ayaw yung Peter oh.
Peter, ang arte mo, kainin mo yung hotdog ni Yayoy.
Bisa mo.
Bakit mo nalunok yung hotdog ni Yayoy?
Kunwari ka pa, ayaw-ayaw ha. Gustong gusto rin, oh. Pin na pin.
Minsan
Masarap, mga hotdog niyo.
lang magka-hotdog, nilulun pa.
Masarap yung hotdog niya?
<laughs>
Masarap yung hotdog niya?
Yes.
Sabi sa'yo eh.
Ang pag-bill out, di na ako kilala.
Ano yan?
Bakit?
Gusto mo na maging independent?
Binubuksan ko lang yung pinto!
Ako dapat magbubukas. Ayan, pumasok ka.
Binuksan mo yung pinto eh!
Walang magagalit pag binuksan ko yung pinto. Wala, no! Wala!
<laughs> Ay, walang nagbubukas ang pinto.
Okay lang, may bukas naman ako.
Pare naman.
Ha?
<laughs>
Gusto mo ng